Kabanata 10. Jaehaerys at Alysanne. Ang kanilang mga tagumpay at trahedya. Ang mga nagawa ni Haring Jaehaerys, isang Targaryen, ay halos napakarami upang isa-isahin. Pangunahin sa kanila, sa pananaw ng karamihan sa mga mag-aaral ng kasaysayan, ay ang mahabang panahon ng kapayapaan at kasaganaan na nagmarka ng kanyang panahon sa Iron Throne. Hindi masasabing ganap na iniiwasan ni Jaehaerys ang hidwaan, sapagkat iyon ay lampas sa kapangyarihan ng sinumang makalupang hari, ngunit ang mga digmaang ipinaglaban niya ay maikli, matagumpay, at higit na pinaglalaban sa dagat o sa malayong lupain. Ito ay isang mahirap na hari na nakikipaglaban sa kanyang sariling mga panginoon at iniiwan ang kanyang sariling kaharian na nasunog, duguan, at nagkalat ng mga bangkay, isusulat ni Septon Barth. Ang kanyang grace ay isang mas matalinong tao kaysa doon. Ang mga Archmaester ay maaari at gumawa ng quibble tungkol sa mga numero, ngunit karamihan ay sumasang-ayon na ang populasyon ng Westeros sa hilaga ng Dorne ay dumouble noong panahon ng paghahari ng Conciliator, habang ang populasyon ng King's Landing ay tumaas ng 4 na beses. Lumaki rin ang Lannisport, Gulltown, Duskendale, at White Harbor, kahit na hindi sa parehong lawak. Sa mas kaunting mga lalaki na nagmamartsa patungo sa digmaan, mas marami ang nanatili upang magtrabaho sa lupain. Ang mga presyo ng butil ay patuloy na bumagsak sa buong panahon ng kanyang paghahari, dahil mas maraming ektarya ang nasa ilalim ng araro. Ang mga isda ay naging kapansin-pansing mas mura, kahit na para sa mga karaniwang tao, dahil ang mga nayon ng pangingisda sa kahabaan ng baybayin ay lumago ng mas maunlad at mas maraming mga bangka ang inilaot sa dagat. Ang mga bagong halamanan ay itinanam sa lahat ng dako mula sa abot hanggang leeg. Ang tupa at karne ng tupa ay naging mas sagana at mas pino ang lana habang pinalalaki ng mga pastol ang kanilang mga kawan. Ang kalakalan ay tumaas ng 10 beses, sa kabila ng mga pagbabago ng hangin, panahon, at mga digmaan at ang mga pagkagambalang dulot nito paminsan-minsan. Ang mga sining ay umunlad din, ang mga farrier at panday, stonemason, karpintero, miller, tanner, weavers, felters, dyers, brewers, vintners, goldsmiths at silversmiths, panadero, butchers, at cheesemakers lahat ay nagtatamasa ng kasaganaan hanggang ngayon ay hindi kilala sa kanluran ng makitid na dagat. Mayroong, tiyak, magagandang taon at masamang taon, ngunit tama ang pagkakasabi na sa ilalim ni Jaehaerys at ng kanyang reyna ang magagandang taon ay 2 beses na mas maganda kaysa sa masamang taon ay masama. May mga bagyo, at masamang hangin, at mapait na taglamig, ngunit kapag ang mga tao ay nagbabalik tanaw ngayon sa paghahari ng Conciliator ay madaling mapagkamalang isang mahabang berde at banayad na tag-araw.
Maliit sa mga ito ay magiging maliwanag sa Jaehaerys mismo habang ang mga kampana ng King's Landing ay tumunog upang ipasok ang ika-55 taon mula noong pananakop ni Aegon. Ang mga sugat na iniwan ng malupit na taon na nagdaan, ang taon ng estranghero, ay masyadong hilaw, at ang hari, reyna, at konseho ay parehong natatakot sa maaaring mangyari, kasama ang Prinsesa Aerea at Balerion na nawala pa rin sa tao, Ken, at si Reyna Rhaena ay naghanap sa kanila. Nang umalis sa korte ng kanyang kapatid, si Rhaena Targaryen ay lumipad muna sa Old Town, sa pag-asang maaaring hinanap ng kanyang suwail na anak na babae ang kanyang kambal na kapatid. Magalang na tinanggap siya ni Lord Donald at ng High Septon, ngunit wala silang anumang tulong na maibibigay. Ang reyna ay nakabisita sa isang oras kasama ang kanyang anak na si Rhaella, kaya't hindi katulad ng kanyang kambal, at maaari itong umasa na makahanap siya ng balsamo para sa kanyang sakit doon. Nang magpahayag ng panghihinayang si Rhaena na hindi siya naging mas mabuting ina, niyakap siya ng baguhang si Rhaella at sinabing, "I have had the best mother can any child wish for, the mother above, at dapat mong pasalamatan siya." Paalis sa Old Town, dinala ni Dreamfyre ang reyna pahilaga, una sa High Garden, pagkatapos ay sa Crakehall at Casterly Rock, na ang mga Panginoon ay tinanggap siya noong mga nakaraang araw. Walang nakitang dragon, maliban sa kanyang sarili, ni isang bulong ni Prinsesa Aerea ay hindi narinig. Mula noon ay bumalik si Rhaena sa Fair Isle, upang harapin muli si Lord Franklin Farman. Ang mga taon ay hindi ginawa ang kanyang Panginoon ng anumang tagapagmahal ng reyna, o anumang mas matalino sa kung paano niya piniling makipag-usap sa kanya. Umaasa ako na ang aking babaeng kapatid na babae ay maaaring umuwi upang gawin ang kanyang tungkulin kapag siya ay tumakas mula sa iyo, sabi ni Lord Franklin, ngunit wala kaming balita tungkol sa kanya, o tungkol sa iyong anak na babae. Hindi ko maangkin na kilala ko ang prinsesa, ngunit ako sasabihin niyang inalis ka niya, tulad ng Fair Isle, kung pupunta siya dito, makikita natin siya, tulad ng ginawa namin sa kanyang ina. Hindi mo kilala si Aerea, ang daming totoo, tugon ng Her Grace. Kung talagang nahanap niya ang kanyang daan patungo sa mga baybaying ito, aking Panginoon, maaari mong makita na hindi siya mapagpasensya gaya ng kanyang ina. Oh, at swertehin ko sana kung susubukan mong maalis ang Black Dread. Balerion ay lubos na nasiyahan sa iyong kapatid, sa ngayon ay maaari na siyang maghangad ng ibang kurso. Pagkatapos ng Fair Isle, nawala sa kasaysayan si Rhaena Targaryen. Hindi siya babalik sa King's Landing o Dragonstone para sa natitirang bahagi ng taon, o ihaharap ang kanyang sarili sa upuan ng sinumang Panginoon sa Pitong Kaharian. Mayroon kaming mga pira-pirasong ulat tungkol sa Dreamfyre na nakikita hanggang sa hilaga ng mga Barrowland at mga pampang ng Fever River, at hanggang sa timog ng Red Mountains ng Dorne at ang mga canyon ng Torrentine.
Umiiwas sa mga kastilyo at lungsod, nasilip si Rhaena at ang kanyang dragon na lumilipad sa ibabaw ng Fingers and the Mountains of the Moon, ang maulap na berdeng kagubatan ng Cape Wrath, Shield Islands, at Arbor, ngunit wala siyang hinanap na makakasama ng tao. Sa halip ay hinanap niya ang mga ligaw, malungkot na lugar, maangin na mga moors at madaming kapatagan at malungkot na mga latian, mga bangin at mga crags at mga glens ng bundok. Hinahanap pa ba niya ang ilang tanda ng kanyang anak, o pag-iisa lang ang gusto niya? Hindi natin malalaman. Ang kanyang mahabang pagkawala sa King's Landing ay para sa ikabubuti, gayunpaman, dahil ang hari at ang kanyang konseho ay lalong nagalit sa kanya. Ang mga ulat ng paghaharap ni Rhaena kay Lord Farman sa Fair Isle ay nagpasindak sa hari at sa kanyang mga panginoon. Galit ba siya, na magsalita sa isang panginoon sa sarili niyang bulwagan? Sabi ni Lord Smallwood, kung ako lang, nilabas ko na ang dila niya. Na kung saan ang hari ay sumagot, sana ay hindi ka tunay na maging hanggal, aking Panginoon. Ano pa man siya, si Rhaena ay nananatiling dugo ng dragon, at ang aking kapatid na babae, na aking minamahal. Ang kanyang grasya ay hindi nagbigay isyu sa punto ni Lord Smallwood, dapat itong pansinin, sa kanyang mga salita lamang. Pinakamahusay na sinabi ni Septon Barth. Ang kapangyarihan ng mga Targaryen ay nagmumula sa kanilang mga dragon, ang mga nakakatakot na hayop na minsan ay nagwasak kay Harrenhal at nagwasak ng dalawang hari sa Field of Fire. Alam ito ni Haring Jaehaerys, tulad ng ginawa ng kanyang apo na si Aegon, ang kapangyarihan ay laging nandyan, at kasama ang ito ang pagbabanta ay nakakaunawa rin ng isang katotohanan na hindi nakikita ni Reyna Rhaena, gayunpaman, ang banta ay pinakamabisa kapag hindi nasabi hayaan silang panatilihin ang kanilang dignidad. Araw-araw ipinagdadasal ni Reyna Alysanne ang kanyang pamangkin na si Aerea at sinisi ang sarili sa paglipad ng bata, pero mas sinisi niya ang kanyang kapatid. Si Jaehaerys, na hindi gaanong pinansin si Aerea kahit na sa mga taon na naging tagapagmana niya, ay kinagalitan ang sarili dahil sa kapabayaan na iyon, ngunit si Balerion ang higit na nag-aalala sa kanya, dahil naiintindihan niya ang mga panganib ng isang halimaw na napakalakas sa mga kamay ng isang galit na 13 taong gulang na batang babae. Ang walang bungang paglalagalag ni Rhaena Targaryen o ang bagyo ng mga uwak na ipinadala ni Grand Maester Bennifer ay hindi nagbigay ng anumang salita ng prinsesa o ng dragon, na higit sa karaniwang kasinungalingan, pagkakamali, at maling akala. Sa paglipas ng mga araw at ang buwan ay umikot muli, ang hari ay nagsimulang matakot na ang kanyang pamangkin ay patay na. Si Balerion ay isang sinasadyang hayop, at hindi dapat pabayaan, sinabi niya sa konseho. Upang tumalon sa kanyang likuran, na hindi pa lumipad noon, at kunin siya, hindi para lumipad sa paligid ng kastilyo, hindi, ngunit palabas sa tubig, parang hindi niya itinapon siya, kaawa-awang babae, at siya ay nagsisinungaling, ngayon ay nasa ilalim ng makipot na dagat.
Hindi pumayag si Septon Barth. Ang mga dragon ay hindi likas na palaboy, itinuro niya. Mas madalas kaysa sa hindi, nakakahanap sila ng isang silungan na lugar, isang kuweba o nasirang kastilyo o tuktok ng bundok, at doon pugad, lumalabas upang manghuli at pagkatapos ay bumabalik. Kapag nakalaya na sa kanyang sakay, tiyak na babalik si Balerion sa kanyang lungga. Ito ay ang kanyang sariling hula na, dahil sa kakulangan ng anumang mga sightings ng Balerion sa Westeros, Prinsesa Aerea ay malamang na lumipad sa kanya silangan sa kabila ng makipot na dagat, sa malawak na mga field ng Essos. Pumayag naman ang reyna. If the girl were dead, I would know it. She is still alive. Pakiramdam ko. Lahat ng mga ahente at informer na nakipag-ugnayan kay Rigo Draz para tugisin si Elissa Farman at ang mga ninakaw na Dragon Egg ay nabigyan na ng bagong misyon, ang hanapin sina Prinsesa Aerea at Balerion. Hindi nagtagal ay nagsimulang pumasok ang mga ulat mula sa lahat ng pataas at pababa sa makipot na dagat. Karamihan ay napatunayang walang silbi, tulad ng sa mga itlog ng dragon, mga alingawngaw, kasinungalingan, at maling mga nakikita, na ginawa para sa kapakanan ng gantimpala. Ang ilan ay pangatlo o pang-apat na kamay, ang iba ay may kaunting detalye na ang halaga ay higit pa sa, maaaring nakakita ako ng dragon. O isang bagay na malaki, na may mga pakpak. Ang pinaka nakakaintriga na ulat ay nagmula sa mga burol ng Andalos sa hilaga ng Pentos, kung saan nagsalita ang mga pastol sa nakakatakot na tono ng isang halimaw na gumagala, nilalamon ang buong kawan at nag-iiwan lamang ng mga buto ng dugo. Hindi rin ang mga pastol mismo ang naligtas kung sakaling sila ay matisod sa halimaw na ito, dahil ang gana ng nilalang na ito ay hindi limitado sa karne ng tupa. Ang mga aktwal na nakatagpo ng halimaw ay hindi nabuhay upang ilarawan siya, gayunpaman, at wala sa mga kwento ang nagbanggit ng apoy, na kinuha ni Jaehaerys na nangangahulugan na si Balerion ay hindi maaaring sisihin. Gayunpaman, upang makatiyak, nagpadala siya ng isang dosenang lalaki sa kabila ng makipot na dagat sa Pentos upang subukang tugisin ang halimaw na ito, sa pangunguna ni Sir Willem na Wasp ng kanyang Kingsguard. Sa kabila ng mismong makitid na dagat na iyon, lingid sa kaalaman ng King's Landing, natapos na ng mga tagagawa ng barko ng Braavos ang trabaho sa Carrack na Sun Chaser, ang pangarap na binili ni Elissa Farman gamit ang kanyang mga ninakaw na itlog ng dragon. Hindi tulad ng mga galera na dumadaos-dos araw-araw mula sa arsenal ng Braavos, hindi siya sinagwan, ito ay isang sisidlan na nilalayong para sa malalim na tubig, hindi mga luk at mga takip at mababaw sa lupain. Four-masted, nagdala siya ng kasing dami ng layag ng mga swan ship ng Summer Isles, ngunit may mas malawak na sinag at mas malalim na katawan ng barko na magpapahintulot sa kanya na mag-imbak ng sapat na mga probisyon para sa mas mahabang paglalakbay. Nang tanungin siya ng isang Braavosi kung gusto niyang tumulak sa Yiti, tumawa si Lady Elisa at sinabing, maaari, ngunit hindi sa rutang iniisip mo.
Noong gabi bago siya tumulak, ipinatawag siya sa Sea Lord's Palace, kung saan inihain ng Sea Lord ang kanyang herring, beer, at pag-iingat. "Mag-ingat ka, binibini," ang sabi niya sa kanya, "ngunit umalis ka. Hinahabol ka ng mga lalaki, lahat pataas at pababa sa makipot na dagat. Tinatanong ang mga tanong, ibinibigay ang mga gantimpala. Wala akong pakialam kung ikaw ay matagpuan sa Braavos. Pumunta kami dito para palayain ang Old Valyria, at ang iyong mga Targaryen ay Valyrian sa malayo." Habang ang ginang nakilala ngayon bilang Alice Westhill ay umalis sa Titan ng Braavos, ang buhay sa King's Landing ay nagpatuloy tulad ng dati. Hindi mahanap ang kanyang nawawalang pamangkin, nagpatuloy si Jaehaerys Targaryen gaya ng lagi niyang ginagawa sa mga oras ng problema, at ibinigay ang kanyang sarili sa kanyang mga gawain. Sa tahimik na silid-aklatan ng Red Keep, sinimulan ng hari kung ano ang magiging isa sa pinakamahalaga sa kanyang mga nagawa. Sa tulong nina Septon Barth, Grand Maester Bennifer, Lord Alban Massey, at Reyna Alysanne, isang apat na His Grace na tinawag na My Even Smaller Council, nagtakda si Jaehaerys na ayusin, ayusin, at repormahin ang lahat ng batas ng kaharian. Ang Westeros na natagpuan ni Aegon the Conqueror ay binubuo ng pitong kaharian sa katotohanan at hindi lamang pangalan, bawat isa ay may sariling mga batas, kaugalian, at tradisyon. Kahit na sa loob ng mga kahariang iyon, nagkaroon ng malaking pagkakaiba-iba sa bawat lugar. Gaya ng isusulat ni Lord Massey, bago nagkaroon ng pitong kaharian, mayroon ng walo. Bago ang siyam na iyon, pagkatapos ay 10 o 12 o 30, at pabalik-balik. Pinag-uusapan natin ang daang kaharian ng mga bayani, noong mayroon talagang 97, sa isang pagkakataon, 132 sa isa pa, at iba pa, ang bilang na magpakailanman ay nagbabago habang ang mga digmaan ay natalo at nanalo at ang mga anak ay sumunod sa mga ama. Madalas kasing hindi, nagbabago rin ang mga batas. Ang haring ito ay mahigpit, ang haring ito ay maawain, ang isang ito ay tumingin sa The Seven-Pointed Star para sa patnubay, ang isang ito ay nanghahawakan sa mga sinaunang batas ng unang lalaki, ang isang ito ay pinamumunuan ng kapritsyo, ang iba ay pumunta sa isang paraan kapag matino at sa iba, kapag lasing. Pagkaraan ng libu-libong taon, ang resulta ay napakaraming magkasalungat na mga pamarisan na ang bawat Panginoon ay nagtataglay ng kapangyarihan ng hukay at bitayan at ang ilan na hindi, ay malayang mamuno gayunpaman maaari niyang hilingin sa anumang kaso na dumating sa kanyang upuan. Ang pagkalito at kaguluhan ay nakakasakit kay Jaehaerys Targaryen, at sa tulong ng kanyang mas maliit na konseho, nagtakda siya upang linisin ang mga kwadra.
Ang pitong kaharian na ito ay may isang nag-iisang hari. Panahon na para magkaroon din sila ng iisang batas. Ang isang napakalaking gawain ay hindi isang taon na trabaho, o 10, ang simpleng pagtitipon, pag-oorganisa, at pag-aaral ng mga umiiral na batas ay mangangailangan ng 2 taon, at ang mga susunod na reforma ay magpapatuloy ng mga dekada. Ngunit dito nagsimula ang dakilang kodigo ni Septon Barth na sa huli ay mag-aambag ng 3 beses ng mas maraming tao sa mga aklat ng batas na nagresulta, noong taglagas na taon ng 55 Ak. Ang mga gawain ng hari ay magpapatuloy sa maraming taon na darating, ang reyna sa 9 na pagliko ng buwan. Sa unang bahagi ng parehong taon, si Haring Jaehaerys at ang mga tao ng Westeros ay natuwa nang malaman na si Reyna Alysanne ay muling nagdadalang tao. Ibinahagi ni Prinsesa Daenerys ang kanilang kasiyahan, kahit na sinabi niya sa kanyang ina ng matatag na gusto niya ang isang maliit na kapatid na babae. "You sound a queen already, laying down the law," natatawang sabi sa kanya ng kanyang ina. Ang mga pag-aasawa ay matagal nang naging paraan kung saan ang mga dakilang bahay ng Westeros ay nagbuklod sa kanilang mga sarili, isang maaasahang paraan ng pagbubuo ng mga alyansa at pagwawakas ng mga hindi pagkakaunawaan. Tulad ng nauna sa kanya ng mga asawa ng Conqueror, natuwa si Alysanne Targaryen sa paggawa ng gayong mga laban. Noong 55 Ak, partikular na ipinagmamalaki niya ang mga kasalan na inayos niya ang dalawa sa mga wise women na nagsilbi sa kanyang sambahayan mula noong Dragonstone. Si Lady Jenna Templeton ay ikakasal kay Lord Mullendore ng Uplands, habang si Lady Prunella Celtigar ay kasal kay Uther Peake, Lord of Starpike, Panginoon ng Dunstanbury, at Panginoon ng White Grove. Parehong itinuturing na pambihirang mga laban para sa mga babaeng pinag-uusapan, at isang tagumpay para sa reyna.